Hello po mga kalaki, good morning, good morning po sa ating lahat. Alas otso na po ng umaga at narito na po ang mga lucky numbers natin. Mexico, three digit lucky numbers, kunin mo na. nine one zero, Australia, two three eight, New Zealand, six seven one, India, eight three nine, Philippines, two three four, Thailand, two one seven, Taiwan, five six zero, Malaysia, eight nine five, Dubai, eight seven one, Hong Kong, six three three, Singapore, seven three six, China, one seven five, Texas, two nine eight, ayan po mga kalaki, Israel, nine three six, Las Vegas, six one five, Alaska, zero seven four, Saudi, two eight five, Japan, one five three, Italy, one nine nine, Germany, two six eight, Korea, three zero five, Greece, eight five seven, Canada, nine nine one. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin, ng mga three digit lucky numbers. Takbo naman sa mo sa mga suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang two digit kanina, three digit ngayon, pati pang four digit mamaya. Kasi ang dami na naman po nagchat-chat na hindi nila na-irambol. Sabi ko po, pwede pong irambol yan kung gusto nyo. Para po mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Huwag pasaway, nanggigigil ako. Ayan po mga kalaki, good luck at ingat! Mananalo tayo, claim it.